Magandang araw ulit sa inyo mga paps. Okay, yung video natin ngayon tungkol dito sa stock carb. Kasi may mga nagtatanong sa atin, no? Kaya gagawa na lang natin ng video. Ito yung mga pwede nyong kaharapin na problema sa stock carb nyo. Yung una muna, pag itong slide na to, may gasgas na, pag aangat siya hanggang dyan, tapos nai-stuck na siya dyan, ang mangyari niyan, hindi didiretso yung RPM nyo. Minsan hanggang 8 lang, minsan hanggang 9, 7, ganun. Depende kung hanggang saan yung gasgas. Kaya huwag kayong mag-open carb, yung tatanggalin yung filter nyo pagka ganito yung karburador nyo na gamit, kasi medyo masilan kasi yung slide nito. So minsan naman din yung palyado, halimbawa nagagamit kayo ng choke nyo tuwing umaga, tapos isang araw na medyo nagpapalya yung motor nyo, i-check nyo yung kable ng choke dito. Kapag kasi na-stack up yung kable, pagka hinihila nyo yung choke nyo dito, pag binalik nyo minsan may mga kable na matigas na sa loob, nag-i-stack up, kaya parang naka-choke yung motor nyo lagi. Tapos yung mga ano naman, nagkakaproblema sa minor, pagka barado tong butas na to, itong nasa may dito banda, kung titingnan nyo dito, itong butas na to nakatapat dito, yung daanan niya, oh, papunta dito sa slow jet. So magkarugtong yan, pwede nyo bugahan ng hangin yan o carb cleaner, linisin nyo pati yung butas ng slow jet yan. Isa pa dito sa may minor, ito yung mixing screw, pwede nyo itong tanggalin, bugahan nyo ng hangin o carb cleaner. Tapos itong butas na to dito, pwede nyo rin yan bugahan para matanggal yung mga umido dyan, yung mga nagclog ng mga dumi-dumi. Tapos yan. Isa rin nga pala mga paps na na-encounter namin dati sa stock carb, yung enricher. Itong enricher, ito natanggal ko na to eh. Tinanggal ko. So itong enricher valve, lalagay ko na lang sa screen dyan yung ibang picture na ano, download natin sa Google. Itong enricher valve mga paps, may purpose kasi ito. Pagka nagloloko na tong enricher valve, maaaring wala nang lakas yung motor nyo. So dito kasi yan eh. Ito, Nakatusok yan dyan. So kapag umaandar yung motor nyo, may function yan eh. So hindi lang natin masyadong pag-aralan pa tong enricher valve, pero basta may function to mga paps. Ayan o. Ayan o. Tinutulak niya, tapos parang may spring din sa kabilang side ng bulitas. So nag-open close to kasi may diaphragm siya. Parang ganito din yung dito sa slide sa taas. So siguro kapag nasa low RPM nag-o-open to kasi enricher siya, ibig sabihin nagbibigay siya ng dagdag gasolina sa mga low RPM. So comment na lang kayo kung mga expert dyan sa baba. Tingin ko pagka nagkaroon ng problema tong enricher valve na to, so pwedeng magpalya o walang lakas yung motor nyo. Yan, dito yan mga paps, may spring to, ito tumutulak dyan. Nakakabit yan dyan. O ganyan ang itsura niya. Ganyan, pagtatanggalin. So kapag magbabaklas kayo nito, mag-ingat kayo baka matalsikan kayo sa muka. So ito yung enricher valve mga paps. Ewan ko kung may nabibili bang ganito. Mga enricher. Ito kasi mga paps, eh, palyado na talaga to. Wala na talaga. Standard na ikot, 2.5 dito galing sa close. Pag naka-close, halimbawa ganyan, bibilang kayong 2.5 o 5 ikot na kalahati. 1, 2, 3, 4, 5. So yan yung standard mga paps. Basta sa paggagantong carb ang gagamitin nyo, huwag kayong mag-open carb. Kasi pagka mapasukan niya ng mga dumi-dumi sa slide, gagasgas agad yung slide nyo. Bababa yung buhay ng carb na to. Yan. Sa mga gusto mag all stock, kung stock is good, eh, huwag kayong mag-open carb. Ride safe kayo lagi.